Sa ating lahat mga boss, at mayroon tayong troubleshoot ngayon mga boss sa electrical. Kasi ang reklamo ng may-ari nito mga boss ay mahina ang kanyang headlight. Pag umuulan mga boss ay talagang hindi niya makikita yung daan. Kaya subukan natin i-troubleshoot mga boss kung anong problema nito. Subukan natin mga boss yung headlight niya. Yan, naka high beam yan. High low beam. Tapos tingnan natin yung ilaw. Medyo maliwanag kasi ngayon mga boss, pero na ano ko na ito mga boss nga mahina talaga yung ano, yung ilaw niya. Ng ano nung headlight bulb niya. Kahit paandarin natin mga boss ay mahina pa rin yung ano ilaw. Kaya nung nilagyan ko ng mga boss ng multimeter itong wire niya, ito yung sa low beam, saka ito yung sa high beam. Medyo masalimuot na kasi yung wiring mga boss. Kaya nilinis ko to. Dati kasi mga boss, pag i-on ko tong headlight ay hindi siya umaabot ng ano ng 12 volts or 11 volts, 10 lang. Ngayon, mailawin natin itong mga boss, itong headlight niya. Yan. Saka lagyan natin ng multimeter kung ano ang voltahe na pumapasok. Lagyan natin ng multimeter mga boss. Yan. Naka-low beam na yan mga boss, at ito yung ano niya. Ito yung wire ng low beam ito. Yun o yung mga boss, oh. Tingnan nyo. 10 lang. Kahit subukan natin paandarin mga boss. I-off muna natin yung ano, yung low beam. Paandarin natin. Yan. Tapos on natin yung ano, headlight. Low beam. Kung anong kuryente. Yan mga boss, oh. 11 lang. Kanina ay hindi siya umaandar, umaabot siya ng ano, ng 10. Ngayon pinaandar ko ay 11 lang. Kaya nung tinignan natin dito mga boss, sa ilaw niya ay talagang mahina. Yan mga boss, oh. Mahina talaga.
Yan. Ngayon mga boss, high beam natin kung magbabago ba yung ano, kasi 11 lang itong sa low beam, oh. 11 lang yung kuryente na dumadaloy. I-high beam natin mga boss. Ang high beam mga boss, ito yung high beam na wire niya. Yellow may stripe na pula. Subukan natin i-high beam mga boss kung makakuha pa tayo ng tamang reading niya sa ilaw. Yan, high beam na yan. May ilaw doon ng ano mga boss, yung hindi masyado makita yung ano indicator light, pero naka high beam na yan. Yan mga boss, ilagay natin yung meter. Yan. Yan mga boss, oh. 10 lang. 10 lang yung reading niya. Kaya mahirapan talaga tayo mga boss na maghanap ng medyo mataas na current or malakas na ilaw mga boss, kasi medyo mababa yung kuryente na dumadaloy sa kanya. Ngayon mga boss, i-revolusyon natin kung magbabago ba yung current or naka-low beam yan. I-rev natin kung mababago ba yung current na dumadaloy sa low beam. 11 mga boss. Ganun pa rin. Tapos, patay muna natin yung low beam. Tingnan natin yung charging niya mga boss dun sa mismong battery kung tumataas ba. Kaya mga boss, nag-13 na oh. 13. Ngayon, i-rev natin. Hanggang 13 lang siya. Tapos mga boss, subukan natin i-on yung low beam. Low beam natin. Yan. Bumaba siya ng 12. 12. Tapos, 12 siya. Ngayon, sukatan natin ng multimeter tong wire ng low beam. Yung mga boss, ganun pa rin, oh. 11 pa rin. Medyo mababa yung ano niya, yung voltahe na pumapasok. Mahina pa rin yung low beam niya. Yung isa. Yun. Kailangan siya mga boss mag 12 volt to.
Timer natin. Mahina talaga yung kuryente nga dumadaloy dun sa ano, sa combination or sa wire ng ano. Umaabot naman siya ng 11 pero hindi talaga siya sumasagad sa 12 kaya mahina. Ngayon mga boss ay subukan kong ano, maglagay ng relay. Gawa ako ng switch tapos maglagay ako ng relay mga boss. Last option ko mga boss ay ngayong medyo gabi na, dito natin malalaman kung saan ba yung mas malakas na ilaw. Ang ginawa ko mga bossing ay naggawa ako ng toggle switch. Lagyan ko ng relay. Yun o. Lagyan ko ng relay tapos siyempre maglagay tayo ng fuse para safety tayo mga bossing. Yan. Ang isang ilaw nito mga boss ay nilagyan ko ng sariling linya niya. Hindi ko nilagay doon sa stock. Tinanggal ko muna yung sakit niya tapos naggawa ako ng sariling linya ng ilaw para malaman ko kung saan yung mas malakas, yung may relay or doon sa stock mismo ng sasakyan. Ngayon mga boss, padali lang naman to i-connect mga boss ay meron na tayong video dyan kung paano maglagay ng relay. Relay ay siyempre maglalagay tayo ng relay pero magseparate na tayo ng switch, wala na doon sa stock mga boss. Ngayon ay simulan na natin mga boss. Simulan na natin. Ito na yung last option ko. Ngayon ipailaw natin yung headlight low beam. Yan. Ka-low beam na yan mga boss. Yan. Yan ang low beam niya sa kabila. Ngayon, ipailaw ko yung may sariling relay o yung sariling switch. Kung iilaw ba siya. Yan mga boss. Ngayon, titingnan natin kung saan yung mas malakas. Ito yung may sariling relay or separate na na switch. Ito yung sa stock mga boss. Yun o. Kung mapapansin natin mga boss ay medyo mahina siya kung kumpara dito. Ngayon sa bright niya. Oh. Ngayon mga boss ay na-proof na natin mga boss na kailangan natin maglagay ng relay sa sasakyan na to. Kasi nahihirapan yung may-ari kung gabi na kasi talagang napakahina yung ilaw. Yan mga boss. Yan yung may sariling relay. Yan. Napaka lakas ng ilaw niya mga boss oh.
Yan. Yun lang ang ano mga boss, solusyon pag mahina yung i-off na natin. Yan ang solusyon mga boss pag mahina na yung ilaw ng inyong sasakyan mga boss. Yan. Yan na. Maglagay kayo ng relay para hindi kayo mahirapan pag bibiyahe kayo sa gabi mga boss. Lalo na ito, medyo may kalumaan na itong sasakyan na ito mga boss. Kailangan natin i-upgrade yung sasakyan or yung ilaw niya para hindi na tayo mahirapan mga boss. Yan. At okay na tayo mga boss. Na-problem natin na kailangan natin maglagay ng relay. Abangan nyo sa part 2 mga boss kung paano maglagay ng relay sa headlight mga boss. I-share ko sa inyo kung paano mag-install ng headlight with sariling switch or may kasamang relay mga boss. At thank you sa inyong panonood mga boss. Tayo magbigay ng kaalaman or solusyon sa problema ng inyong mga sasakyan mga boss. At hanggang sa muli natin magkikita mga boss. At medyo nakakasilaw yung ilaw ng video natin mga boss, pero papatuloy pa natin yung pag-share ng kaalaman mga boss. At good luck sa ating lahat mga boss, at don't be a parts changer.